Kasi nagiinuman yung boy sa baba. So, ang plano ko kasi, meron kasi ako Robust dito. <laughs> Tumalab na. Tumamalupit na sila.
Doon ka muna.
Tabi tayo.
Kawawa tao sa'yo.
Pak, what's up, may mga nadadala with Joanna Pakarat and Fetty Lapea. <laughs> Para anything else syndrome, come to mama. So, yun, kasama na lagi si Kifi sa vlog natin.
Yes.
Ayan. Kasi nagiinuman yung boy sa baba. So, ang plano ko kasi, meron kasi ako Robust dito.
Robust?
<laughs> Birthday kasi ni Yayoy, di ba? Birthday ni Yayoy. Tapos, ikaw, wala, trip lang. Matagal na dry yung kifi mo.
Ayaw pa ako na naman.
<laughs> Try, tingnan lang natin kung may effect. Magpapasexy-sexy kayo outfit ngayon. Kasi ako lalagyan ko ng ano, Robust yung inumin nila.
Oh, sige.
Oo.
Bahala doon. Na, kami na magpapasexy.
<laughs> Talaga, madali lang yun eh.
<laughs>
<laughs> Pero hindi ko kayo ng costume expert ako dito. <laughs> Natry mo ba?
Petty?
Natry mo na ba to kay ano, kay Yayoy? Magpa-sexy. Talaga ba? True ba? Ano ba yan?
Ako, hindi ko pa ito natatry.
Ha?
Hindi pa.
Ang pangit yung maging partner. Parang ang ano nyo. Ang
Promise, hindi pa nga.
Boring nyo maging partner. Diyos ko, kawawa naman ang mga partner nyo. Kaya yan? Kaya mo yan.
Pre!
Ito pa, oh. Sa ito pa, Petty. Ha?
Oh my God! Pre, kita-kita na.
Hindi. Wag kahit hindi mo suot yung tiba.
<laughs> Pag sinuot ko to, yung bilbil ko mauna.
<laughs> Kaya niya yan. Sige na. Kaya niya yan. Palda yan, Petty, palda. Diyos ko, ang boring niyo maging partner. Ginagawa niyo sa mga partner niyo dati. Hindi niyo kayo maganyan.
Walang gaganahan dito. Sus, makikita yung bilbil ko.
A few moments later.
Ah, patulog na! Boss! Eh, inom pa tayo. Wait lang. Konti pa. Ako na magtitimpla.
Tulog eh.
Ako na. Ako na.
Birthday.
Ako na magtitimpla, oh. Minsan lang to ako magtitimpla, oh. Okay. Service ko pa kayo, ah. Uy! Si JJ. Wala na naman. Andon? Ano pa?
Yung alak natin, Jay. Pala yung alak.
Meron pa. Meron pa dyan isang buo.
Babangon tayo.
<laughs> Baba.
Alak pa rin! Alak tapos na eh. Meron pa? Ano yung isa pa?
Bilog na naman ang buwan.
Wala.
An, inuman. Subo na subo eh.
Di na. Di na.
Eh.
Ah, siya to. Ayoko na.
May ako, teka lang, napagod ako. Napagod kami. Kamusta ka dyan?
Mo aircon, Jay.
Bakit?
Aircon. Ang lamig-lamig. Ano ka ba? Boss ba? Baliw ka ba?
<laughs>
Parang ano eh.
Lamig-lamig eh.
Hindi yata ako ano dito sa coke.
Ano? Hiyang.
Parang magkakayo.
Hindi, nalasing ka lang, pare.
Ano na na?
Ngayon ka lang ulit nag-inom eh.
Parang magkaka-UTI ako.
Siyempre, birthday mo ngayon ko uminom. Sa alak yan.
Na, parang may ko kanina.
Baliw sa alak yan. Ano ka ba?
Mag-alak na lang kaya ako na mag-coke.
Pwede, pwede. Pero lalo ka maano, pas mga parang.
Ano eh.
Teka nga. Teka lang. Teka lang, yung dalawa kayo pa sa taas. Wait lang ako saglit ah. Tumatalog. <laughs> Hoy. Hoy. Hoy.
What? What the fuck?
Ginagawa. Tumalab na. Tumamalupit na sila. Si Yayo ihi ng ihi.
Ano?
Si ano, si Henry. Si Henry naka-cross legs siya lagi. Oo, parang tinatago. Totoo. Teka lang, tawagin ko kayo. Tawagin ko kayo dun. Sabi ko kasi may gift ako eh.
A few inches later.
Sabi.
Tatabi lang eh!
Lumayo ka muna. Magpalit ka na dun.
Bakit ba?
Ba't kasi nakaganyan ka?
Hindi mo ba nagustuhan? Ang init.
Gusto. Ang ganyan.
Tatabi lang eh.
Huwag ka muna tumabi.
Bakit? Bakit nagtatabi, Henry?
Ang lamig.
Bakit?
Nag-iinit ako eh. Siya nang lalamig ako nag-iinit eh. Doon ka muna.
Tabi tayo.
Tayo sa'yo yan.
<laughs>
Kawawa tao sa'yo.
Ah, kawawa. Tatabi lang! Ah, tignan mo, naiipit ni magjowa dyan oh.
Eh ako iniipit mo din eh.
Mamaya.
Doon ka.
Bakit si Yayo yung halaga mo?
Ang sakit kasi ang parang ano, parang may balisawsaw.
Parang ano ah.
Ano ba?
Parang may UTI ako eh.
Parang ano naman talaga ngayon ah.
Ako pansinin mo. Ang init mo. Lalo.
<laughs> Totoo.
Parang dating ako suot mo eh. Doon ka muna.
Wala.
Maganda, pero totoo. Henry, maganda.
Ha? Diyosa.
Yan! Ay, mo ko.
Joseph, pero ayaw mo lapitan.
Huwag na yun.
Konting lambing lang, Henry.
Baka matukso ko.
Na
Pawis na pawis.
Doon ka muna. Doon ka muna. Doon ka muna.
Tatabi lang eh.
<laughs> buti pa sila yung sweet. Maging sweet ka naman, kahit konti.
Ayoko.
Eh,
Nag-prepare, oh.
Kaya mo to.
magjowa yan eh. Pwede yan.
Oh.
Kaya mo to.
Ha?
Kaya mo to.
Soon, kaya na.
Tumun, kaya na.
Ang mga kamay ko.
Kaya, kaya.
Ay, ako sa'yo.
Hindi ba? Hindi ba?
Laso na.
<laughs>
Ah, hawak mo kamay ko. Parang sa pilitan pa. Huwag na, huwag na, huwag na. Hawak mo kamay ko. Ah, kayo nga.
Kayo nga.
Ah, kayo nga. Oh.
Ah, gusto mo talaga.
Oh. Oh, dali na. Ito na yung kamay ko eh. Mm.
Pinapawisan yung kamay, pinunasan.
Dali na. Bagal ah.
<laughs>
Eh? <laughs>
<laughs>
Ah, hawakan mo na. Dali na.
Gusto mo talaga.
Oo.
Ayoko ng kamay.
<laughs> Alam ko na ka na gusto.
Ano?
Ito.
6.5 hours later.
Oo. Oh, <laughs> ano ka ngayon?
Tawa-tawa.
Ikaw. Oh, ano ka ngayon? Ikaw ang maganyan.
Gigil na gigil. Talagang talaga talaga.
Baka mo, boss!
Sama ka 20.
Oh, sige, oh, 5 minutes kasama si Yayoy, ah.
5 seconds lang yun. 5 seconds lang yun. Pag
5 seconds. 5 seconds.
15 minutes.
15 minutes. Eh!
Ang bagal umila, ang bagal. Bilisan mo.
Totoo ba to?
Oo, totoo to. Bakit?
Walang joke-joke, totohanan talaga to.
Oo, patay ka ngayon. <laughs> Oh. Ano, ano?
Pasok doon.
Tangina ko, ako matatakot ako doon. Ayaw pumasok, guys. Kinabahan ka, Joanna?
Ha?
Hindi mo kaya.
Talagang talaga ka talaga.
Next batch, Petty and Yayoy. Ginawa kang ano, alam mo yung, alam mo yung lechon?
Huwag ka naman 10 minutes to ah, 10 minutes.
Ay! Ay!
Betty, Betty, Betty!
Ano naman? Bakit? Pinatay yung ilaw! Pinatay yung ilaw!
Manahimik ka! Sundin mo yung sinasabi ko! Bilis na! Ganito gawin mo!
Kadiri ang puta!
Boss, okay lang, boss. Kaya mo tulong.
Pare! Nagwawala!
Okay ka lang, Yay?
Ayoko na.
Happy birthday, Yayoy!
Bakit? Naghihiyaw ako doon? Pinipilit niya pasok sa akin yun eh! Ano ba iniisip niyo?
Kaya pala sa'yo nagwawala ka, pare.
Pinapasuot pala. Kala namin na ano ka rin, nasira na yung pagkalalaki mo.
Okay.
Kala ko, okay na!
Ano nangyari?
Bad trip!
Bakit?
Pinapasuot sa akin.
Malay mo bagay.
Una lang pala yung chain.
Wala ka na naman sound spray. Tangina.
Malay mo bagay.
Kaya pala nagwawala ka, no?
Oo.
Dahil doon pala.
Alam mo bakit?
Bakit?
Isipin mo ako pagka-crop topin.
Ang masaklap, di ba kasi sa akin?
Hindi, stretchable yan, boss.
Hanggang dito lang, hanggang likod lang.
Tignan mo, pawis ko, pre, oh.
Stretchable yan.
Sama ng loob yan.
Spark, spark, oh.
Ah, may robas.
Robas, oo.
Sinadya mo.
Ay!
Talagang talaga. Tara na dito. 5 seconds lang, boss.
Ngayon, ayaw nung isa.
Ngayon, ayaw mo?
Maiintindihan ko sana kung kayo eh. Ba't pati ako?
<laughs> Ay!
Kahit naman walang ganun eh.
Peace na. Eh, Robas kasi yan.
Sabi ko pa naman eh.
Hindi, seryoso, meron.
Oo, oh, meron nga. Ayun, hawak-hawak mo na ngayon mo eh.
Hawak-hawak niya ako makawala na.
Tingin niya, kapal lang.
Sexy na. Sarap mong kortin ng ganyan ka.
Ayoko na. Ayoko na. Iba na yung mukha ni Henry. Sige na, uwi ka na. <laughs> Uwi ka na. Hindi ka talaga pagbibigyan yan. <laughs> Tulog na si Kifi. <laughs> Yun lang, mi amor. Thank you for watching. What?